Loves, so nabudol na naman ako ng napakaraming mga damit, mga dresses to, mga loves. So ipapakita ko sa inyo ngayon lahat ng mga dresses na nabili ko. So balak ko kasing mag-travel at pinagpipilian ko pa kung ano ba yung damit na susuotin ko. So bago ako mag-impake ay ito, nag-try on muna ako at iniisa-isa ko talaga sila lahat at tinitingnan ko kung ano ba yung mas bagay sa akin na suotin dahil pupunta rin ako sa iba't ibang lugar. Binabagay ko na yung damit sa mga pupuntahan ko. Kung pupunta ako doon sa mga bukirin ay dapat na hindi dress yung suotin ko. Dapat na formal lang, dapat naka-shorts lang ako, di ba? So, yung mga binili ko ay puro mga dresses. Hindi ako nakabili ng mga shorts at t-shirts. Siguro sa susunod na lang na araw ako bibili ng iba pang damit dahil gusto kong mag-enjoy talaga sa bakasyon. Kung mag-i-enjoy lang ako kung paiba-iba yung aking mga OOTD, di ba? Kasi mahilig akong mag-pictures at gusto ko paiba-iba yung aking outfit sa aking mga pictures. Basta masaya ako kapag gano'n, napaka-childish ko ba o ano ba talaga, mababaw lang ba yung kaligayahan ko? Or talaga ba napaka-expensive ng kaligayahan ko dahil gusto ko talaga paiba-iba yung aking outfit. Well, iba-iba naman tayo ng gusto sa buhay. Yun yung mga nakakasaya sa akin kaya go lang ng go para naman hindi tayo ma-stress, diba? Nakakawala kasi ng stress yung nakikita ko yung sarili ko na paiba-iba yung damit, lalo na kapag maganda yung angle ng aking kuha sa mga pictures. So ayan, nagustuhan ko rin tong damit na ito na kulay puti dahil bagay na bagay siya sa aking sandals, o diba? Madami ako mga damit na kulay puti na nabili dito. <laughs> Paiba-iba lang yung kanilang design. So balak ko kapag tapos ko na tong suotin ay ipamimigay ko na lang siguro, hindi ko na ibebenta. Balak ko na rin bawasan tong mga damit dito sa bahay dahil tinitirahan na ng mga ipis dito dahil minsan ko lang nasusuot. Kaya nga kahit na pupunta lang ako sa palengke ay gusto kong magsuot ng dress dahil sayang naman kasi yung mga damit ko dito at inaamag na, hindi na siya masyadong nasusuot kasi hindi naman talaga ako palaging lumalabas ng bahay, palagi lang ako dito sa bahay. Kaya bahay kasi ako. Mas gusto ko kasi yung palagi na lang ako dito sa bahay, tapos magkike-drama, manunood ng mga iba't ibang movie, tapos magbasa ng mga pocketbook. Yun lang yung pinagkakalibangan ko dito sa bahay. Kaya nga naman, hindi ko na masyadong nasusuot ang mga damit dito. Kaya balak ko na lang sigurong ipamigay kapag tapos kong magpicture, o diba? <laughs> Well, pwede rin namang ibenta ko sila para naman mabilis mabawasan yung mga damit ko dito.
Ewan ko lang, naguguluhan ako kung ibebenta ko ba or ipamimigay ko na lang itong mga dress dito. Talagang madami talaga ako mga damit dito. Yung aparador namin ay tatlo at puro malalaki yung aparador namin kaya bale yung tatlong aparador ay puno talaga ng mga damit. Iba't iba ng mga klase ng damit, mga dress, tapos mga ganyan, mga pang party na mga damit. Mahilig kasi ako talagang magsuot ng mga ganyang damit kasi feeling ko ay maganda siya pang OOTD kahit naman hindi bagay sa panahon ngayon dahil sobrang init. Ang gusto ko lang talaga ay makapag-picture ng magandang damit, yun lang. So yan, nag-iisip na ako kung ibibigay ko na lang or ibebenta. Siguro ipamimigay ko na lang. Yan, marami rin akong nabili ng mga itim na damit. Yan, magaganda puro sila, pang party talaga. Nakabili rin ako ng mga pangtulog. Sobrang ikli naman ng mga pangtulog na ito. So, kasya lang siya sa small size. Hindi na siya pwede pang medium dahil pahirapan na talaga sa pagsuot niyan. Meron ring mga damit na pang medium size dito pero hindi masyadong madami. Talagang pang small size lang itong lahat ng mga damit na nabili ko. Yan, maganda naman sila. Tapos good quality naman, makapal. So ayan, mahilig talaga ako sa pink na mga damit. Kaya mas gusto ko talaga magsuot ng pink kapag ako'y matutulog na. So yun lang mga loves, yan ang yung mga lahat ng mga damit na binili ko. Hanggang sa susunod, bye-bye!
So, hi mga loves! So, for today's video ay ito yung kakainin natin, poros kangkong. Ito yung pritong kangkong, tapos ito naman yung kangkong din. <laughs> Adobong kangkong. O, diba? So, kakainin na natin ito mga loves. Hindi na ako magra-rice dahil alam na ninyo, minsan lang ako kumakain ng kanin para naman healthy. Sarap. Napaka-crunchy niya, oh. Tapos, hindi ko pa to nilagyan ng masyadong asin. Konting asin lang yung nilagay ko. Pampalasa lang. Kasi, Hindi rin nakakabuti kung sobrang alat ng ating kinakain. O, di ba? Sarap yun. Meron pa tayong crispy kangkong. Sobrang sarap din. Sarap niya, mga loves. Grabe. Sarap. Tingnan niyo ang lutong. Sarap niya. Sarap. Sarap, oh. Yeah.